Hello everyone! Ay, ang gayak ni Inay. San kaya ang punta? Sa probinsya pa talaga ang video na yan. Pumunta nga ulit kami sa gulayan. Yan nga pala yung Singapore na tinanim namin nung nakaraan. At may iba pa nga palang tanim dyan. May mais nga na maliit pa pero may bunga na, may luya, talong at kadyos at iba pa. Pumunta nga pala kami dyan dahil si Inay mag-i-spray ng damuhan para madaling mamatay dahil yan ay tataniman niya ng mga gulay at kami naman ni Tiyo Pulo ay maggagamas. Makikita nga sa video na yan yung mga nilagyan ng ipa ni Tiyo. Medyo gumagapang na nga ulit ang mga damo kaya kami ay magagamas. Siguradong papawisan na naman ako pero ayos lang para mawala naman ang taba-taba ko sa katawan. So ayun na nga, itinuloy lang namin ang paggagamas at yan nga, nagmamadali na ako dyan. Sayang nga lang at wala kaming dalang tugtugin. Siguradong gaganahan na naman ang tiyo kong maggamas. Ngayong bakasyon nga lang ako nakapunta dyan dahil nung nakaraang bakasyon ay wala pa naman ang gulayan ni inay na yan. Kaya napasabak na naman ako sa bakasyon ko. Okay lang naman, at least sa susunod na bakasyon marami ng gulay si inay. So ayun na nga, kaunting gamas ko lang man din ay pagod na at yan nga, nakapamaywang na ako diyan. Medyo malawak nga din itong ginamasa namin. Siguradong maraming itatanim na gulay ang inay. Siguradong maraming ma-harvest ang inay. So ayun na nga, yung tirang ipa ay ikinalat ko na din dyan sa damuhan. Dalawang sako nga pala ito ng ipa. Hindi rin talaga basta-basta ang paghakot ng ipa at yan nga ay danas namin ng tiyo. Thank you for watching!